Fan-made story, Ang Huling Panata ng Senju. Sa fan-made kwentong ito, malalaman mo ang malungkot at makapangyarihang kasaysayan ng pagkawala ng SenjuClan, mula sa panahon ni Hashirama hanggang sa huling misyon na nagpabura sa kanilang pangalan sa kasaysayan. Hindi tulad ng Uchiha na nawasak sa isang gabi, ang Senju ay unti-unting nawala sa katahimikan, pero naiwan ang kanilang pamana sa puso ng mga ninja ng Konoha. Tara, intro muna tayo. Matapos ang ikalawang Great Ninja War, unti-unting lumiit ang bilang ng mga miyembro ng SenjuClan. Kilala sila bilang pinakamakapangyarihang pamilya noon, katunggali ng Uchiha Clan, ngunit iba ang tadhana ng kanilang kapalaran. Si Hashirama Senju, ang unang Hokage, ay naniwala sa kapayapaan at pagkakaisa ng mga nasyon. Dahil dito, itinuro niya sa kanyang mga kapamilya na iwasan ang pagkamalupit at magbuhos ng tiwala sa ibang angkan. Ngunit ang prinsipyong ito, na para kay Hashirama ay kalakasan, ay naging kahinaan ng kanilang clan. Habang lumalaban ang ibang pamilya para sa kanilang kapangyarihan, ang mga Senju ay naging mga diplomat, guro, at manggagamot. Unti-unti, imbes na mag-ipon ng lakas at magparami ng mandirigma, sila'y naghalo sa ibang pamilya at nawala ang malinaw na linya ng kanilang dugo. Sa panahon ng ikatlong Great Ninja War, pinamunuan ni Tsunade ang iilang natitirang mandirigmang Senju. Sa isang matinding labanan laban sa Land of Lightning, nagbuwis ng buhay ang karamihan sa kanila para protektahan ang Konoha. May isang misyon na tinawag na Operation Silent Wall, isang lihim na depensang misyon kung saan ginamit ng Senju ang kanilang natitirang elite upang pigilan ang isang malaking hukbo ng kaaway sa hangganan. Wala ni isa sa kanila ang nakabalik. Ilan sa mga natirang Senju ay pinili ng mag-asawa sa ibang pamilya upang magpatuloy sa tahimik na buhay. Ang kanilang mga anak ay hindi na nagdala ng apelyidong Senju upang iwasan ang mga target ng politika. Kaya bagaman may dugo ng Senju na nananatili sa ilang shinobi, tulad ni Tsunade at baka pati si Naruto sa teorya, wala nang formal na organisadong clan. Ang Hyuga, sa kabilang banda, ay nanatili dahil sa istriktong tradisyon at closed-door policy, bihirang mag-asawa sa labas ng clan, at may malinaw na hierarchy, main branch at side branch. Samantalang ang Senju ay bukas ang puso at walang mahigpit na pader para panatilihin ang kanilang dugo at pangalan. Ang huling panata. Bago tuluyang mawala, iniwan ng mga natitirang elder ng Senju ang isang panata. Huwag niyong ituring na nawala ang ating angkan hanggat may ninuno tayong namumuhay ayon sa mga prinsipyong iniwan ni Hashirama, kapayapaan, katarungan, at pagmamahal sa kapwa.
At sa puso ng ilang piling shinobi ng Konoha, nananatili ang apoy ng Senju, bagaman walang dalang pangalan. Sa fan-made kwentong ito, malalaman mo ang malungkot at makapangyarihang kasaysayan ng pagkawala ng SenjuClan, mula sa panahon ni Hashirama hanggang sa huling misyon na nagpabura sa kanilang pangalan sa kasaysayan. Hindi tulad ng Uchiha na nawasak sa isang gabi, ang Senju ay unti-unting nawala sa katahimikan, pero naiwan ang kanilang pamana sa puso ng mga ninja ng Konoha.